Tingnan niyo mga kadiskarte oh. Ito yung palayan na ito ay doble kara. Isdaan na sa ilalim, palayan sa ibabaw. Ang lupit ng idea nila. Kung napapansin mo dito mga kadiskarte, ito yung organic na palayan. Walang halong chemical, hindi ito ginagamitan ng chemicals. Napapansin mo naman yung isda dito. Talagang buhay na buhay ito oh. Ang lupit ng idea. Pero napapansin niyo yung palay dito, ay maganda talaga yung resulta niya. Tingnan mo naman oh, kahit hindi ito inisprayhan. Ang lupit ng idea nila oh. Nako, tuwang-tuwa naman yung isda dito. Kasi makahigop na naman siya ng tubig oh. Tapos ang lupit nito, yung tao na to oh, may ulam na siya, may pambigas na. Oh, tingnan mo naman talagang masayang masaya talaga yung isda dito. Ang palayan kasi nila mga kadiskarte, meron talaga siyang tubig, nilagyan ng tubig. Kaysa naman yung hindi mo nilagyan ng tubig, ang gagapang dyan yung mga daga. Alam niyo mga kadiskarte, pagdating sa farmers, diskarte pa rin ang kailangan dito. Kung wala kang diskarte, eh, wala ka talagang maano dito. Ang kailangan mo lang dito kung gusto mong kumita ng malaki, ayan o, dublihan mo ng pagka-income dito. Lalagyan mo ng isda sa ilalim.